Tara kabamba, samahan mo ulit ako dito sa aking kusina. Manood, matuto at mag-enjoy. Dahil Friday na, petsa de-peligro na kabamba. Paubos na rin kasi yung laman ng aking ref. Kada Sabado lang kasi ako namamalengke. Medyo kulang yata yung aking napalengke last week. Kaya kagabi ay nag-iisip na ako kung ano yung iluluto ko. Kaya pagkagising ko kaninang umaga ay namasyal ako dito sa aking garden dito sa likod ng bahay. At sakto naman na maraming bunga yung tanim naming talong. At meron ding talbos yung tanim naming kamote. Kaya solve na naman yung aking pinoproblema kagabi pa. Totoo nga ang kasabihan, every gising is a blessing. Pagkatapos kong nanguha ng mga gulay, ay dito naman ako sa harap ng bahay nag-ayos ng aking garden. Habang iniisip ko kung ano yung ipapartner ko dito sa aking kinuhang mga gulay. Meron akong 60 pesos at inutusan ko yung anak ko na bumili ng dalawang sardinas. Shout out po sa iyo, Sir Ding Rino Noriega. Sabi niya itry ko daw yung egg omelette na may sardinas. Sakto naman at marami pa akong stock na itlog. At itong tira naming tinapa nung isang araw. Kaya ito na yung aking niluto. Medyo mahal na pala ang presyo ng sardinas ngayon dito sa may store. Yung 60 pesos ay may sukli pa na 6 na piso. Siguro sa 100 pesos ay pwedeng pwede na sa ganitong ulam. Kaya sa mga nanay na tulad ko na nagbabudget ay talagang pasok din ito sa ating budget. Akin lamang palang drinain o tinanggalan ng sabaw itong sardinas dahil hindi ko isasali dito yung sabaw niya. Para na din naman yon sa aming aso. O di ba kabamba, talagang nakasali na rin dito sa ating budget yung aso. Akin lamang dinurog itong laman ng sardinas gamit itong tinidor. Pagkadurog ko naman nito ay nilagyan ko lang ito ng puting sibuyas. Dagdag pampasarap dito sa ating omelette. At nilagyan ko ito ng kunting seasoning granules. Pwedeng asin kung ayaw nyong gumamit niyan. At syempre hindi matatawag ito na omelette kung walang itlog. Kaya gumamit din ako dito ng 5 pirasong itlog. Nilagay ko na rin yung aking sobra kanina na seasoning granules para magkaroon na rin ng lasa ito. Pagkatapos naman yung pagbatil ko dito sa itlog ay nilagay ko na itong aking dinurog na sardinas. Naglagay lang pala ako dito ng mantika dito sa aking mainit na non-stick pan. Then nung mainit na yung mantika ay akin naman nang nilagay yung aking pinaghalong itlog at sardinas. At para hindi naman masira itong hulma ng aking nilulutong omelette ay ginamitan ko lang ito ng plato para sa madaling pagbaliktad nito. Yun eh kung gusto nyong medyo sosyal yung inyong omelette. At dito ko rin lang napanood yan sa Facebook. Talaga namang marami ka ring matututunan dito sa social media. Kaya malaking tulong din itong social media o kaya yung panunood natin dito sa Facebook. Dito naman sa aking pinagprituhan ay isinunod ko namang ipainit itong aming tirang tinapa nung isang araw pa. At pagkatapos naman nito ay akin lamang nilaga yung talong at yung ating kamote, yung aking pinitas kanina dito sa likod ng aming bahay. At talaga namang manamis-namis ito kabamba dahil bagong pitas nga.
So ano pang hinihintay nyo, kabamba? Baka isa ka rin na tulad ko na petsa de-peligro na. Dahil sa 100 pesos ay may masarap ka ng ulam. Talaga namang simpleng buhay ay napakasaya. At ugaliin din nating magtanim-tanim ng mga gulay sa ating likod ng bahay. Hindi naman hadlang kung kunti lang yung space sa ating likod ng bahay. Dahil kahit paso lang ay makakapagtanim na tayo. Sana ay muli nyo itong nagustuhan, kabamba. Kaya tara na't atin na itong pagsaluhan. Maraming salamat sa panonood, kabamba. Hanggang sa muli!